S M N I, Balita Totoo.
D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, tatlong minuto makalipas ang alas onse ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, M M D A sinuspindi ang number coding sa Biyernes bilang paggunita sa Undas.
Headline.
Los Baños, Laguna, niyanig ng magnitude three point five na lindol.
Headline.
D A handang magsumite ng reports sa I C I kaugnay ng farm-to-market roads anomaly sa Davao Occidental.
Headline.
B B M administration hindi hingi ng tawad sa nangyayaring korupsyon sa bansa ayon sa ex-D N D chief.
Headline.
Mga investor sa Pilipinas umat-, umaatras na dahil sa korupsyon sa gobyerno ayon sa dating B S P official.
Headline.
Sa ating international news, suspect sa pagpatay kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe umamin sa kasalanan. Sa sports news, L A Dodgers panalo kontra Toronto Blue Jays matapos ang higit anim na oras na laro.
Headline. Headline.
At sa ating showbiz news, rapper na si Sean Diddy Combs maaaring makalaya sa twenty twenty-eight matapos ang sentensyang mahigit apat na taon.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Martes, October twenty-eight sa taong twenty twenty-five. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, nilagdaan ng Association of Southeast Asian Nations at China ang bagong bersyon ng kanilang kasunduan sa kalakalan na tinatawag na ASEAN-China Free Trade Area three point zero. Dinaluhan ni President Bongbong Marcos Junior ang nasabing signing ceremony sa ASEAN Summit at uh, related summit sa Kuala Lumpur, Malaysia ngayong Martes, Oktubre twenty-eight. Layon o ng kasunduan na mas palakasin ang kalakalan at pagtutulungan sa pagitan ng China at mga bansang kasapi ng ASEAN. Pinangunahan ang paglagda ni na Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim at China Premier Li Qiang. Ang pinalakas sa kasunduang ito ay makatutulong sa micro, small and medium enterprise o M S M Es at supply chain connectivity. Magbubukas din ito ng bagong oportunidad sa green at uh, digital, uh, green at digital economy. Sa ngayon, nananatiling China ang pinakamalaking trading partner ng ASEAN na umabot sa U S D seven hundred seventy-one billion ang kabuuang kalakalan noong twenty twenty-four.
Sonshine News Blast.
Muling nanawagan o nananawagan si Senate Committee on Health Vice Chairman Senator Bong Go sa pamahalaan na bigyang prioridad ang full implementation ng Ligtas Pinoy Law na naglalayong magpatayo ng mandatory evacuation centers sa bawat lokal na pamahalaan sa bansa. Ayon kay Go, panahon na para iangat ang dignidad ng mga Pilipinong evacuee matapos niyang makita ang kalagayan ng mahigit dalawang daang pamilyang nasunugan sa Malabon City na pansamantalang nanunuluyan sa isang elementary school. Bagamat o bagaman pinasalamatan ng senador ang lokal na pamahalaan sa mabilis na pagtugon, sinabi niyang dapat may maayos at ligtas na evacuation centers upang hindi naapektuhan o naapektuhan ang mga estudyante at klase tuwing may kalamidad. Giit ni Go, imbis na malustay ang pondo sa flood control at ghost projects, dapat itong ilaan sa mga programang tunay na makatutulong sa mga Pilipino. Dagdag pa niya, sa kakulangan ng mga silid-aralan sa bansa, saan patutungo ang evacuee kung walang maayos na matutuluyan?
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, tiniyak ng Government Service Insurance System o G S I S ang mahigit two point seven milyong miyembro ng pensioners ang patuloy na katatagan at katibayan ng pondo sa gitna ng inihaing House Resolution Number four one five na humihiling ng investigasyon sa mga investment activity, activities ng ahensya. Ayon kay G S I S President at General Manager Vic Veloso, Nananatiling maayos ang pamamalakad at matatag ang pondo ng G S I S. Pinabulaanan din ni Veloso ang ulat ukol sa umano'y eight point eight billion loss na aniyay walang basihan na hindi lumalabas sa opisyal na audited financial statements ng G S I S. Giit ng opisyal, dumaraan sa mahigpit na pagsusuri at due diligence ang bawat investment alinsunod sa Republic Act Number eight two nine one at sa patakaran ng Investment Committee at Board of Trustees. Dagdag pa ni Veloso, patuloy ang transparency at dialogo sa mga stakeholders tulad ng Teachers Dignity Coalition, P G E A at G S I S Retirees Association upang maipaliwanag ang mga isyu at maisulong ang tamang impormasyon.
Sonshine News Blast.
Samantala, mga investors sa Pilipinas umaatras na dahil sa korupsyon sa gobyerno. Ayon sa dating B S P official, si Jason Rubrico magbabalita.
Sa gitna ng mga isyu ng korupsyon at maanomalyang flood control projects, marami ng investor ang nagdesisyong umatras sa Pilipinas. Ayon kay Cora Guidote, dating head ng Investors Relation Office ng Bangko Sentral ng Pilipinas, patuloy na lumiliit ang tiwala ng mga negosyante dahil sa laganap na korupsyon sa pamahalaan.
Marami na nag-pull out. Actually, uh, kasi nga, kung mababa ang business confidence, at saka, you know, corruption scares away investors. Bakit? Kasi it increases the cost of business. Siyempre, manghihingi ng lagay yung mga people they deal with in, go- in government. If I'm an investor, asan ang R O I ko? Asan ang return on investment ko? Wala, di ba? So I would rather invest in other countries where I can make more money and it will be easier for me to do business in, in those countries.
Ayon kay Guidote, sa nakalipas na tatlong taon, nagnegatibo ang net foreign direct investment sa bansa. Ibig sabihin, mas maraming kapital ang lumalabas kaysa pumapasok.
Pag walang masyadong nag-invest, wala rin masyadong trabaho. So pag walang trabaho yung mga tao, there's a higher incidence of poverty.
Dagdag pa niya, hindi lang sa mga flood control project at Department of Public Works and Highways umiikot ang isyu ng korupsyon, kundi laganap din aniya ito sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
As long as those other departments are not being checked, then the plunder will continue.
Ma'am?
Because greed is already systemic in the system.
Nang tanungin kung paano muling maibabalik ang tiwala ng mga investor, ito ang tugon ni Guidote.
The government has to be accountable. And who has to be accountable? Those that approve the General Appropriations Act. So if they cannot address that, then you need a change in leadership. Kung hindi nila kayang maging accountable themselves, and I think that's almost an impossible demand for them to do because they want to stay in power. So we will have to demand for a change in leadership. Hopefully the president resigns.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, mahigpit na minomonitor ng National Capital Regional Police Office o N C R P O ang posibilidad ng mga anti-corruption rally sa gitna ng paggunita ng Undas sa All Saints at All Souls Day. Ayon sa Philippine National Police, mahigpit o mahigit tatlumpu't isang libong pulis ang ide-deploy para sa seguridad ngayong inaasahan ng dagsa ng mga biyahero. Dagdag pa ni Asilo, may nakaantabay ding anim na raang pulis mula sa regional unit ang nakahandang i-deploy kung kinakailangan. Matatanda ang nagkaroon ng kilos protesta noong Setyembre twenty-one dahil sa umano'y irregular- irregularidad sa flood control projects. Kasunod nito, inanunsyo ng Trillion Peso March Movement na magkakaroon ng protesta tuwing Biyernes bago ang nakatakdang malawakang pagkilos sa Nobyembre at trenta. Ayon sa P N P, nananatili silang nakaalerto para sa lingguhang kilos protesta.
Sonshine News Blast.
Bilang paggunita sa Undas, sinuspinde ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang expanded number coding scheme sa Biyernes, Oktubre at trenta y uno. Ang hakbang ng M M D A kasunod na rin ng pagdideklara sa naturang araw bilang special non-working holiday. Inaasahan na sa araw pa lang ng Huwebes, Oktubre at trenta, ay marami ng babiyahe pa uwi ng kanilang probinsya para dalawin ang kanilang mga mamay- namayapang mahal sa buhay. Bilang pagtitiyak naman na maging maayos ang paggunita ng Undas dito sa Metro Manila, nasa higit dalawang libong traffic enforcers ang ipakakalat ng M M D A sa mga kalsadang malapit sa mga sementeryo. Magpapatupad din ang mga M M D A ng no absent, no leave, no day off policy sa kanilang mga tauhan na magtatagal hanggang sa Nobyembre at tres.
Sonshine News Blast.
Samantala, Senator J B Ejercito isinusulong ang paglikha ng Department of Water Resources Management. Si Troy Gomez magbabalita.
So para hindi nanganganak yung problema.
Sa pagdinig ng Senado sa panukalang budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H nitong Lunes, binigyang diin ni Senator J B Ejercito ang umano'y dangerous disconnect sa mga proyekto ng pamahalaan na may kinalaman sa tubig.
If, if I may lang po, Mister Chairman, uh, Madam Senator, that on the
Ayon sa senador, may mga flood control projects na itinutuloy kahit walang konsultasyon sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R na siyang may teknikal na kaalaman sa mga river basin at daloy ng tubig. Babala ni Ejercito, ang kakulangan ng koordinasyon ay maaring magdulot ng mas malaking problema sa pagsusuplay at pangangalaga ng tubig sa bansa. Ani Ejercito, karamihan sa mga proyekto sa infrastruktura ay nakatuon lamang sa pagpapadaloy ng tubig patungong dagat sa halip na gamitin o ipunin ito para sa panahon ng tagtuyot. Kaugnay nito ay isinusulong ng senador ang paglikha ng Department of Water Resources Management, isang sentralisadong ahensya na tututok sa mas maayos, sistematiko at pangmatagalang solusyon sa konserbasyon ng tubig at flood control. Sa parehong pagdinig, sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon na ang ilang dike at drainage system na walang konsultasyon sa mga eksperto ay posibleng nagpalala pa ng pagbaha sa halip na makapigil dito.
and criteria, kung kailan po dapat Their programs, especially
Giit ni Ejercito, Ang pagtatatag ng bagong kagawaran ay makatutulong hindi lamang sa tamang pamamahala ng tubig, kundi pati na rin sa pagpigil sa mga anomalya at labis na paggastos sa mga proyekto. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, itinanggi ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na nakapagpadala na ito ng investigasyon kay Senator Bong Go upang maging resource person sa kanilang mga pagdinig. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka, wala pa silang ipinadadalang imbis-, imbitasyon kay Senator Go sa ngayon. Ito'y matapos kumalat ang tweet ni dating Senator Antonio Trillanes na nagsasabing inaanyayahan umano si Go, ngunit tumanggi raw itong dumalo. Matatandaan na hiniling ni Trillanes sa I C I uh, na ipatawag at imbestigahan si Go kasama ang kanyang ama at kapatid kaugnay ng umano'y six point nine bilyong halaga ng mga proyektong infrastruktura ng gobyerno sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Ang mga proyektong ito ay umano'y napunta sa C L T G Builders at Alfrego Builders and Supply na pag-aari ng ama at kapatid ni Go.
Sonshine News Blast.
Samantala, sapul sa regular na operasyon ng, ng M M D A ang mga sasakyang ito na iligal na nakaparada sa kahabaan ng Espanya sa Maynila. Sa tatlumpung minutong operasyon, hindi bababa sa sampung sasakyan ang agad na natikitan. Habang ibang pribadong sasakyan at mga motorsiklo ay isinakay sa towing truck ng M M D A. Karamihan sa mga na-tow unattended at nadatna na walang may-ari. Ang mga na-tow na sasakyan kailangan magbayad ng dalawang libong piso at pitong libo pitong libo at limang daang piso na towing fee bago nila ito makuha.
Sonshine News Blast.
Ipinag-utos ni D P W H Secretary Vince Dizon ang pagsasaayos at pagkukumpuni ng mga sira o may lubak na kalsada papuntang Manila North Cemetery. Ilan sa mga kalsadang ito ay ang mga Blumentritt Road, Aurora Avenue at mga kalye sa Laong Laan at uh, Di Masalang. Ipinag-utos din ni Dizon sa mga regional at district engineering offices sa buong bansa na agad tapusin ang ginagawang repair works. Kasama dito ang Operation Zero Potholes at paglalagay ng lane markings sa mga, o para sa maayos ang daloy ng trapiko para naman sa mga uuwi sa kanilang probinsya para sa Undas. Ito'y bahagi ng Lakbay Alalay program ng D P W H para sa Undas twenty twenty-five at bilang tugon daw sa direktiba ni Pangulo na ti-, ng Pangulo na tiyakin ang maayos at ligtas sa paggunita sa araw ng mga patay.
Sonshine News Blast.
Samantala, niyanig ng sunod-sunod na lindol ang bahagi ng Laguna ngayong Martes ng tanghali. Ayon sa PHIVOLCS, apat na pagyanig ang naitala sa loob lamang ng halos dalawang oras sa bayan ng Los Baños. Agad na nagsilabasan sa mga silid-aralan ng mga estudyante at guro sa U P Los Baños pasado alas dose trenta ng tanghali. Kasunod iyan ng naramdamang pagyanig. Sa tala ng PHIVOLCS, isang magnitude three point five na lindol ang tumama sa layong siyam na kilometro timog silangan ng Los Baños. Tectonic ang pinagmulan ng lindol na may lalim na pitong kilometro. Nararamdaman ng intensity three sa San Pablo, Laguna at Malvar sa Batangas, habang may naitala rin na instrumental intensity two sa Los Baños, Calamba at San Pablo, Laguna, at intensity one naman sa Carmona, Cavite at Dolores, Quezon. Makalipas ang halos apat na pung minuto, naramdaman naman ang magnitude one point eight na lindol. Pero bago nito unang tumama sa naturang bayan ang magnitude one point five na lindol bandang alas onse trenta ng umaga at sinundan ito ng magnitude two na lindol na ma- sa makalipas na tatlong minuto. Sa kabila naman ng naturang pagyanig, mga pagyanig, wala namang inaasahang napinsala at aftershocks.
Sonshine News Blast.
Itinalaga bilang bagong chairperson ng Regional Development Council Central Visayas si Cebu Governor Pamela Baricuatro. Sa inilabas na appointment letters ng Malacanang na may petsang Oktubre twenty-four, natanggap ng ahensya ang pagtatalaga kay Baricuatro nitong Lunes, Oktubre twenty-seven, na pirmado ni Pangulong Bongbong Marcos. May termino itong tatlong taon. Bago naman ang pagtatalaga sa gobernadora na sa, sa naturang posisyon, una na itong tinanggihan ang nomina- nominasyon sa naganap na R D C seven Full Council Organizational Meeting noong Agosto kung saan nanomina sina Cebu City Mayor Nestor Archival at Bohol Governor Erico Aristotle Ominad, ah, Aumentado.
Sonshine News Blast.
Samantala, trail run kontra polio isinagawa sa Tagum City. Si M J Mondejar sa detalye ng balita.
Nagsagawa ng trail run ang Rotary Club of Tagum North nitong weekend bilang bahagi ng kanilang kampanya kontra polio. Dumayo rito ang mga atleta mula sa iba't ibang lugar sa Mindanao para makiisa sa aktibidad.
Ginanap ang fun run sa Tagum City Botanical Park na may iba't ibang kategorya. Ang ten kilometer run ay ginanap sa trail course. Mga natural na daan gaya ng bundok, burol, putikan, batuhan at kagubatan. Samantala sa five kilometer at three kilometer category, ginamit naman ang regular na road course. First placer ang pro runner na si Archie Paran na tinapos lamang ang ten kilometer trail run sa loob lamang ng limampu't isang minuto.
Ang group nga Rotary Club is uh, isa ka grupo nga good kay nagahuna sila di lang para sa ilang team kundi not only in the Philippines but the whole world.
Ayon sa mga organizer, susundan pa ng iba pang trail run leg sa Mindanao ang Tagum event. Ang programang ito ng Rotary ay bahagi ng kanilang global campaign laban sa polio, isang sakit na maaari magdulot ng habang buhay na pagkaparalisa ngunit maiiwasan sa pamamagitan ng bakuna. Sa kasalukuyan, nakatutok ang Rotary sa pagtulong sa Afghanistan at Pakistan, ang dalawang bansa na mayroon pang aktibong kaso ng polio sa buong mundo.
So ngayon, we are ninety-nine point nine percent polio free. So we are very near, we're this close to eradicating polio. So that's why we organized this run to celebrate um, World Polio Day, and at the same time, makagather kami ng funds to um, donate to the Polio Plus Society pa- so that we could help to eradicate polio.
Bagaman polio-free na ang Pilipinas, ay patuloy pa rin ang Rotary sa kanilang adbokasiya upang mapanatili ito. Para sa mga gustong sumali sa susunod na event, bisitahin lamang ang Facebook page ng Rotary Club of Tagum North. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, Department of Agriculture handang magsumite ng reports sa I C I kaugnay ng farm-to-market roads anomaly sa Davao Occidental. Si Sheena Torno magbabalita.
Personal na ininspeksyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang mga nadiskubring ghost at substandard farm-to-market roads sa Mindanao, partikular sa Davao Occidental. Ito'y matapos magsagawa ng investigasyon ng ahensya dahil sa kontrobersyal na anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Natuklasan kasi na ilan sa mga ito ay wala pang nagagawang kalsada, habang ilan naman ay bagong semento pa lang. Paliwanag ng D A, nanggagaling sa ahensya ang pondo para sa gagawing F M R ng D P W H.
Yung unang na-report sa amin ay pito, yung ghost projects. Uh, karamihan nito ay nasa Mindanao areas. Nagkaroon na ng initial report na nasubmit sa ating Pangulo uh, noong early October.
Batay sa internal audit reports ng D A, aabot sa mahigit isang daang milyong pisong halaga na nasabing ghost at substandard F M R projects ang umano'y nasayang. Pero bukas din ng D A na magsumite ng reports sa Independent Commission for Infrastructure o I C I sakaling hingin ng komisyon ito. Sisilipin din ng Department of Agriculture kung may kasabwat na kawani ng ahensya sa mga farm-to-market roads ghost projects.
Tinitingnan lahat yan kung ano, kasi lahat ano eh, dapat uh, dapat tingnan. Pero hindi, again, ulitin namin na hindi kami kasali sa implementation from bidding to uh, commissioning hanggang sa project implementation. Hindi kasali ang D A. But we should monitor. Dapat nakikita yan ng D A kasi pondo yan ng D A eh.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
B B M B B M administration hindi hihingi ng tawad sa nangyayaring korupsyon sa bansa ayon sa ex-D N D chief. Si Almar Prosuelo magbabalita.
Sa gitna ng panawagan para papanagutin ang mga sangkot sa flood control scam, nananatiling malaya at walang kaso sina dating Congressman Zaldy Co at dating House Speaker Martin Romualdez, mga pangalang ilang beses nang nabanggit sa investigasyon. Ayon sa dating kalihim ng Department of National Defense at dating presidential candidate na si Norberto Gonzales, ang mabagal na usad ng investigasyon ay indikasyon lamang na alam ng kasalukuyang administrasyon na mali ang kanilang ginagawa kaya pinagtatakpan anya nila ito.
Ang nililinaw lang yan, itong gobyerno natin ngayon, alam nila ang ginagawa nila na mali. At ang gusto nila, hindi para sabihin, sorry, nagkamali, ha, patawad. Hindi yun. Ang gusto nila, mapagtakpan at maituloy ang kanilang ginagawa.
Dagdag pa ni Gonzales, tila inuulit ng administrasyon ang kasaysayan ng pamilyang Marcos.
Aalalahanin natin, buong daigdig ikinondem yung pangungurakot ng tatay ng presidente natin. Nakarinig ka ba ng isang salita na humihingi ng paumanhin ang pamilya Marcos sa lipunang Pilipino? Humingi na ba sila ng paumanhin? Paumanhin lang ha, hindi patawad ha. Nakadinig ka na ba? Hindi.
Dahil dito, nababahala si Gonzales na baka maulit ang mapait na sinapit ng bansa sa kaparehong pamilya.
Sinasabi nga ng Pangulo natin, kinakausap niya pa yung tatay niya kasi gusto niya sundin yung mga ginawa ng tatay niya dati. Anong ibig sabihin niyan? Anong klaseng pangungurakot ang gagawin niya? Gagayahin niya tatay niya eh.
Sinita din ng dating kalihim ang pagpapatahimik sa mga kritiko nito.
At yung sinasabi mong excessive force na ginamit doon sa mga nagrereklamo at nagiging parang oposisyon, indikasyon niya na itong gobyerno na to, Hindi, hindi hihingi ng tawad yan, hindi tatanggap ng kasalanan yan.
Sa kabila ng mga investigasyon at panawagan ng taong bayan, nananatiling tanong kung kailan mananagot ang mga nasa likod ng flood control scam. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Umamin sa kasalanan si Tetsuya Yagami, ang forty-five years old na lalaking suspect sa pagpatay kay dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe na sa unang araw ng kanyang paglilitis sa Tokyo. Gumamit umano si Yagami o Yamagami ng homemade na baril pas, para paslangin nito si Abe sa isang political event sa Nara noong twenty twenty-two. Sinabi ni Yamagami na ginawa niya ito dahil sa sinisi niya si Abe sa pagtataguyod ng Unification Church na umanong naglugi sa kanyang pamilya. Ang pagpatay o pagpapatay na ito ay uh, nagbukas ng malawakang investigasyon sa ugnayan ng partido ni Abe at ng simbahan na nagresulta ng pagkabuwag nito noong Marso. Aabot hanggang Enero ang paglilitis habang tinutu- tinututulan ng panig ni Yamagami ang kasong may kaugnayan sa paglabag sa batas sa armas.
Sports, Sports, News Blast.
Sa larangan ng baseball, mga kapartner, panalo ang Los Angeles Dodgers laban sa Toronto Blue Jays makalipas ang anim na oras at tatlumpu't siyam na minutong laro sa nagpapatuloy na Major League Baseball o M L B twenty twenty-five Season World Series. Gitgitan ang laban ng dalawang kupunan kung saan umabot pa ito sa eighteen innings dahil sa tabla nitong score na five five. Ngunit sa eighteenth inning ay isang kamanghamanghang palo ang binitawan ni Freddie Freeman at nakuha ang Walk of Fame run na naging susi upang tuluyang tapusin ang laro. Mayroon namang dalawang home run si Japanese star Shohei Ohtani habang may isa din si Teoscar Hernandez. Sa ngayon, may score na two one ang standing na nagpapatuloy kung saan lamang ang L A Dodgers. Gaganapin naman ang kanilang Game four bukas araw ng Miyerkules.
Showbiz News Blast.
Maaaring makalaya sa May eight, twenty twenty-eight ang fifty-five years old na rap na rapper na si Sean Diddy Combs matapos mahatulan ng mahigit apat na taon sa kulungan dahil sa kasong federal prostitution. Bukod sa fifty uh, months na sentensya, si Combs ay nasa sa ilalim din sa limang taon na supervised release at magbabayad ng five hundred thousand dollars na multa. Nabasura ang mas mabigat na mga kasong racketeering at sex trafficking laban sa kanya. Ayon sa kanyang abogado, humiling sila na ipakolekta si Combs sa Fort Dix Prison sa New Jersey upang makalahok sa drug rehabilitation program. Nakakulong si Diddy mula, sa, mula pa noong Setyembre twenty twenty-four at uh, sinasabing nakaranas ng hindi makataong kondisyon habang nasa piitan.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the sun, when you are in the midst of trouble and you are cal- calm and you are not afraid, that is when you know you have peace. Kapag ikaw ay nasa gitna ng kaguluhan at ikaw ay kalmado at hindi ka natatakot, doon mo malalaman na ikaw ay may kapayapaan.
Sun, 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 Sonshine News Blast.
fifty-eight days to go na lang mga kapartner before Christmas. Inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Martes, October twenty-eight, twenty twenty-five. At sa muli po sa ngalan ng buong pwersa ng D Z R ten two six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Kami po, o ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zyril Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.